<laughs> Alam, may naisip ba kayo na naisip ako? Ulit. Ayan.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah. Ayan, bibiyakin ko na po ang aking, bibiakin. Bibi, bibiakin ko na po ang suha. Are, pagkalaki, are hindi ko pinitas. Are ho ay hindi ko rin na uh, napulot kung saan. Are ho ay binili ko sa palengke. Ayan, bubuksan natin. Fresh from the department store. Kahapon ko pa ito nabili. Eh, wala akong pasok ngayon. Kaya ngayon ko sa gagayat-gayatin. Oh yeah! Laki! <laughs> Ngayon, yung pangbiyak. Ayan. So, ayan po. Dati ito inaakyat ko lang sa ano, sa puno, doon kay Kakansilo. Kay Kakantina. Pero yun, mas maliit dito. Pero ito yung pinakamalaki na nakita ko na suha. Grapefruits, di ba? Ano ba sa English ko? Huh? Tapos ito, ititira ko. Da, lalagay ko naman sa ofro. Yan, <laughs> lahat may pakinabang, walang tapon-tapon. Maganda yan sa skin. Yan. Baka madali ang laman. Ito, naandito kasi yung ano, vitamin C. So, ang ganda nito sa balat. Huwag natin yung itatapon mamaya. I Malamig ngayon. Kaya, para hindi masayang, ibababad natin na sa oporo. Sa hot water and then doon kalulublob. Ayan. Mahirap pala rin balatan. Ano eh? Kahirap pala na rin balatan. Ayan. Ganyan. Wala, may mga binibili eh. Eh, pero kung kaya mo naman biyakin. Ayun, nadali. Lumabas yung ano. Lumabas yung kaluluwa. Yan, dyan, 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 dyan. Yan. Ah, yes! Ngayon. <laughs> Ayan. Kailangan malalim-lalim. Ayun. Tapos ito, ay ilalagay natin sa tubig na mainit. Gagawin natin. Ipapakita ko rin sa inyo. Tapos lulubugan ko yun. <laughs> Ayan. Ah, nakita nyo na. Tapos, ngayon, ayan. Vitamin C. Ayan. Ang hirap nito.
Matrabaho pala ito. <laughs> Ano? Laki. Eh, kung kukutsilyuhin ko, ano, kamay-kamayin ko na lang kaya, ano? Yan. Ganyan siya, biyakin natin ha. One, two, three.
Ooh! Ayan, oo. Okay lang pala kasi dito mo na lang siya gaganituhin. Tapos lalagyan ng asin. Lagyan natin ng asin. Ayan! <laughs> Eto na! Siyempre, alam naman natin lasa niyan. Mm. Ayan. Sarap! Wow! Hindi siya maasim. Tama lang. Mm. Ayan. Mm. Gayon na nga lang pala siya. Ayan. Sarap. Ah. Yummy! Mm. Sarap! Ay, inam. Sarap po. Mm. Panghimagas. Gayon na lang pala. Mm. Ayan. Pag uh, naubos ko ito, hindi na ako kakain ng ano, tanghali. Mm. Yun pala. Bubuksan mo lang siya ng kada buka. Gayon pala yun. Ayun. O, di ba? O. Bubuksan mo siya. Ayun. O. Ayun! Mm. Ako may inaantay na. Magpapanday din eh. Yan. Mm. Tapos, bubuksan mo ulit siya ng isang line. Ganito. Ayun, isang line. Bukas ulit. Tapos, ito mo na lang ulit siya kakainin. Sarap. Kain. <laughs> May naisip ba kayo na naisip ako? Ulit. Ayan.